Uy, mga mi, ilang araw na maulan, nagkikrave talaga ako ngayon sa may sabaw. Kaya eto, nagluto kami ng sinigang sa miso. At ayan nga mga mi, kung mapapansin niyo yung boses ko, medyo malat-malat ako, kaya ang sarap-sarap talagang humigop ng mainit na sabaw ngayon. So ayun pala, nakita nyo yung mga ingredients na gagamitin natin sa pagluluto ng sinigang na miso. But before that, pinried muna natin yung isda. Yung ginamit ko sa pagpiprito, yun na rin yung gagamitin kong mantika dito, mga mi. So ayan, maglagay lang tayo ng bawang. E medyo golden brown natin siya. Next naman ay sibuyas. Golden brown pa rin siya, mga mi. At syempre, ang gustong gusto ko dito is yung luya para humahagod siya sa lalamunan kapag hinigop natin yung sabaw. At syempre, natatanggal niya rin yung lansa dun sa isda. Maglalagay din tayo dito ng konting kamatis. Tapos, isatay mo lang siya hanggang makuha mo na yung kulay na gusto mo. Ayan mga mi, habang nagluluto pala ako ay napakaingay ng mga anak ko kasi naglalaro silang dalawa. Maglalagay na ako ng tubig dito. It's up to you kung gaano kadaming sabaw ang gusto nyong ilagay. Naglagay na rin ako ng asin, syempre, patis. Nasa inyong panlasa na rin yan kung gaano karaming patis ang ilalagay nyo. Maglalagay pala ako dito ng pinagbabawal na teknik. Tapos ayan, sili. Maglalagay din tayo ng syempre okra para pampalapot palalo sa ating miso. Tatakpan lang natin at antayin natin kumulo at yan nga, nakakulo na siya. Ayan, malapit na siyang maluto mga mi at sobrang sarap, amoy pa lang ulam na. So ayan, luto na. Kain po tayo.